Gina-offer na sa Saint Elizabeth Hospital Incorporated ang pinakaunang catheterization laboratory o cath lab sa Region twelve. Less hassle na alang sa mga pasyenteng dunay heart condition tungod dili na kinahanglan pa mobiyahe og pila ka oras aron lang magpa-check up o magpatambal.
The world is not getting uh, smaller but rather it's getting bigger, no? So yung needs ng ating mga kababayan pagdating sa healthcare lumalaki rin, dumadami. So as much as possible, we really want to bridge that that that, that gap.
Ang cath lab usa ka highly specialized hospital unit asa ang mga doktor pwedeng mag-perform og minimal invasive test o procedure sa mga pasyenteng dunay heart condition gamit ang mga most advanced medical equipment. Pila pa sa procedures niini ang coronary angiogram ug angioplasty.
Pagpasok mo sa cath lab, you can see a specialized x-ray like this one uh, with a monitor where we can diagnose uh, the patient kagad and we can plan for the treatment.
Usa sa mga pinakaunang pasyente sa Saint Elizabeth Hospital ang sixty-five years old nga taga GenSan si Nicolas Arangin. Bulan sa Mayo ning tuiga, iyahang napamatikdan nga dunay higayon nga galisod siya og ginhawa.
May mga sakit sa heart, wag na kayo mag-adto sa kwan sa Davao, na na diri sa kwan Saint Elizabeth, kompleto na sila gamit tanan kay akong pinakauna nga gamot nila diri sa Saint Elizabeth Hospital.
Duha ka adlaw lang ang nilabay human sa iyahang procedure nga coronary angiogram, wala na siya galisod og ginhawa ug balik na sa iyahang dating gawi nga mag-exercise mao ang walking.
Ay, makagaranti ko dahil sa karon uh, okay naman ko, okay naman ang katawan ko, ga lakad-lakad naman gani ako. Dako pasalamat ko sa Saint Elizabeth Hospital na nag nag nag-open sila kuan sa heart. Kasi kung wala dito, malayo pa ang ano, Davao pa. Ngayon, mas okay dito kay malapit lang, matapos maka ano pa ka sa gastos.
Bag-o pa man giabli sa publiko, pila sa preparasyon sa gikaingong ospital ang pag-undergo og training sa ilahang medical staff ug bisan pa man ang sa pagpili og specialized doctor, sumala pa kay Chief Executive Officer Antonio Veneracion.
We already have that lineup, no? Andito na sila sa atin. Kahit hindi sila mga taga GenSan, inimbitahan namin sila na pumunta rito, dito mag-establish ng practice nila. Uh, we already have our interventional cardiologists, interventional radiologists, our transvascular surgeons, no? Even yung ating interventional uh, radiologists, no? Uh, nandito na sa ating syudad. So, ready na sila ngayon na maglingkod sa ating mga kababayan.
We professionally trained naman to perform this uh, procedure. So, uh, you can entrust your life.
Ang catheterization laboratory, pila lang sa lakang sa programa sa Saint Elizabeth Hospital nga tumong makaserbisyo sa panginahanglanong medikal sa komunidad. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.